Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo kapag mga ganitong disoras na ng gabi?
Ay, sa Tondo walang problema. Kahit anong oras ka uminom, hindi katulad sa Mindanao. G eh.
Yung celebrity? Wala ba gana magmamanage ang ano?
Today nandito tayo sa Tondo, Manila at tatanungin natin sila kung gaano nga ba kadelikado dito sa Tondo Part 2 ngayong disoras ng gabi. Kaya tara. Ay, di ba yung sa video? Di po. Bakit po? Wala. Wag. Wag po, wag po. So yun guys, nandito tayo ngayon sa permanent housing dito sa may Tondo, Manila, sa may Smoky Mountain banda. At ito, tanongin natin sila ate, ito to. Tara, tara, tara. Ate, hello po. Pwede po kayong ma-interview kahit saglit na matatanong lang po. Boss!
Oy!
Eh, gaano ba kadelikado dito sa Tondo kapag mga ganitong disoras na ng gabi? Mga, ano kasi madaling araw na eh.
Ay, sa Tondo walang problema. Kahit anong oras ka uminom, hindi katulad sa ibang malayo, Mindanao. G eh.
Ano mga...
Walang peacemaker yan. Puro gulo. Ayan, ayan.
Oo.
Dito wala. Inom na lang.
Inuman lang talaga dito.
O, inuman na lang.
Oh,
Magulo sa Mindanao. Dito, kita mo. O, wala, ating gabi na.
chill lang dito.
Chill lang.
Hindi, ano naman dito, mga basak lang, mga ganyan.
Kaksa, wala na. Tapos wala na. Eh, di katulad doon, tayan. Eh. Dito walang tayan.
Oh, dito ano lang, lang pag gumalaw ulit, no?
Oo. Oo, eh doon. Sama kayo. Dito na lang kayo sa Tondo, huwag na kayo sa Mindanao.
So, <laughs> dito lang, no?
<laughs> Oo, dito na lang kayo.
Dito lang, dito lang, oh.
Lipat na lang kayo.
Di ba?
Kaya ano, Tondo, wala na. Hindi katulad dati. Tayo, wala na.
Bon, okay na ngayon.
Ngayon, okay na.
Ngayon, no? Kaysa dito sa Tondo, no?
Mas magulo sa Mindanao kaysa dito sa Tondo.
Oo.
Ngayon wala na si Asyong Salonga. Okay na, sa Mindanao.
Patay na. Anong pangalan mo, kuya?
Henry.
Henry, hinihikayat ni Kuya Henry mga taga Mindanao na pumunta dito sa Tondo.
Oh. Oh.
Tanong ko lang po, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo kapag gantong disoras na ng gabi, mga hating gabi na?
Eh, okay naman dito. Kahit na anong oras, walang gulo dito.
Ano po yung kumakalat na bali-balita na medyo delikado daw ngayon sa panahon ngayon?
Balita lang ho yun.
Pero ngayon wala na po.
Eh, tanod kami dito kaya walang ano. Yung mga tanod kasi dito, kaya wala nang gulo.
Salamat po, Tay. Yun, salamat kay Tatay at sila yung saludo sa mga tanod talaga na nagpoprotekta sa mga kani-kanilang lugar tsaka bara-barangay. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo kapag gantong disoras ng gabi?
Hindi naman delikado dito kung hindi ka rin delikado eh.
Ah, ganun po ba. Kumbaga,
Kumbaga, kung hindi ka walang niya, hindi ka rin wawalang ngayon.
ah, ganun po yun. Sige, bossing, maraming salamat. Ano po pangalan niyo?
Daddy.
Bossing, kung gaano ba kadelikado dito sa Tondo kapag ganitong disoras ng gabi? Hindi po ba?
Hindi naman masyado, tol, kasi kung okay ka naman makisama, tol, di ka naman naano yun eh.
Oo.
Ganun lang.
Random ano lang, random times na may mangyayari talaga. May riot.
Riot.
Mga bata, ganun.
Mga bata lang talaga.
Pero yung mga ganito, binatilyo, ganun. Wala naman.
Ano pangalan niyo, bossing?
Jason.
Jason, ikaw kuya?
Harold.
Harold. Maraming maraming salamat po, Kuya Harold, tsaka Kuya Jason. Maraming salamat. Hindi daw delikado dito, sabi ni Kuya. Ikaw kuya, ano masasabi mo kuya? Gaano ba kadelikado dito sa Tondo?
Wala. Wala.
Wala, safe. Yung mga dating makukulit, bumait.
Wala na, wala na rambulan dito.
Wala na, wala na. Dati meron.
Marami.
Wala na, mababait na yung mga tao dito ngayon sa Tondo. Nakaraan, ang daming ano eh, salbahe, di ba? Pero ngayon, mabait na daw. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo kapag mga ganitong disoras na ng gabi, madaling araw na?
Mas delikado rito sa Tondo pag ganitong oras ng gabi kasi hindi natin alam kung anong gagawin ng mga tao eh.
Okay, ba kailangan talaga mag-iingat, gano'n.
Oo, mag-iingat lang talaga sa mga dito kasi mga trip natin, mga trip ng mga tao hindi natin nababasa eh.
Oo, kanya-kanyang trip, no?
Mga kanya-kanyang trip yan eh. Alam mo, lasing yung mga tao na naglalakad ka rito, magti-trip bigla, di mo alam ang mangyayari sa'yo dito sa Tondo.
Ah, baka may mangyari sa akin. Yung mga lasing ka, boss eh.
Oo. Di, nakainom lang pre.
Nakainom lang, pero hindi ka lasing.
Nakainom lang. Hindi ako lasing.
Salamat, ano pangalan mo, kuya?
Randall.
Pwede ka, te? Gaano ka delikado?
Di delikado rito, masaya dito.
Ah, wala. Ah, ganun.
Masaya dito.
Masaya dito?
Oo, masaya dito. Nakita mo naman, oh.
Oo. Ano pangalan niya, te?
Sobra. Angke.
Masaya daw sila dito. Safe, safe, safe. Safe, safe. Kuya, pwede kayo matanong, kuya?
Ang pangalan mo yan?
Tanong ko lang, bossing, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo pag mga ganitong disoras na ng gabi?
Wala naman delikado rito eh.
Wala na.
Wala na. Yan yung gumagawa niyan.
Ah, na. Na.
Wala na.
Wala, hindi na tumagal, mga ano, no.
Wala na, iba ng panahon yan.
Opo.
Mga mababait na mga tao rito.
Mababait na. Ano pangalan niyo, bossing?
Ricky.
Yun, kaya hanap pa tayo. Tara, iba. Let's go! Bossing, gaano po ba kadelikado dito sa Tondo pag mga ganitong disoras na ng gabi, madaling araw na?
Gaano katagal?
Gaano kadelikado po dito sa Tondo pag ganitong mga disoras na ng gabi, mga ganito madaling araw na?
Ano yan? Ano yan? Interview ba yan?
Di ko lang alam. Bakit ba?
Paninda niyo po yan, bossing? Pag tinitinda niyo?
Mga ano?
Ah, mga kalakal siya.
Kalakal.
Oo, no. Kaya may tanong lang ako kung gaano ba kadelikado dito sa Tondo pag mga ganitong disoras na ng gabi. Ay, wag naman! <laughs> Wag! <laughs> Nagbabasag ng ano talaga, nagbabasag ng bote, wag ano.
Gagano kami, yung parang kahit yung may...
<laughs> Ah, may nilubog kayo sa kanal.
Pare, kahit nga may birthday, kaya namin ng pasin eh.
Ay, sige bossing, maraming salamat. Ganun daw kadelikado dito. Meron daw silang binaon sa kanal na basura. Ano, shut daw, shut daw. Salamat kuya, taas. Ah. Ito sila kuya, nagiinom. Baka mapasya tayo, baka feeling ko malalasing ako rito eh. Gaano po ba kadelikado dito sa Tondo pag mga ganitong disoras na ng gabi, madaling araw?
Walang delikado rito.
Wala ngayon, wala po ngayon.
Wala. Wala.
Wala.
Mabait rito sa taga-Tondo. Ano yan kasi, yung Tondo, dati pa yon.
Dati pa, oo.
Ngayon, hindi na kasi naalis yun sa ano, isip ng mga tao, eh, di ba?
Oo, opo.
Pero ngayon, kahit matulog ka sa karsada hanggat hindi ka gumagawa ng kalokohan, safe ka.
Hindi naman mananakawan, mabubugbog.
Ay, hindi.
Di ba darating na ano?
Po.
May darating bang ano? Yung celebrity? Ako na mag ano, magmamanage ang ano?
Pagdating nila.
Hindi, ano page nyo? Ano page nyo?
Celebrity yan, alalayan namin dyan.
Akala ko lang ka-live yan.
Hindi, Dre, ano, Dre?
Pasok dito, walang problema rito.
Ah, okay po. Baka nag-aalalay pa kayo ng mga tao, no?
Pero kung mga katarantaduhan lang yan,
Wala yan, wala.
Wala.
wala rin.
Maraming maraming salamat po. Ano po pangalan niyo, kuya?
Mike.
Mark. Yeah.
Mike.
Mark, tahimik lang po.
Michael.
Oo, timing lang. Kuya, tagay mo na.
<laughs> Ay, ito, kuya. Tinagayan tayo. Ano po pangalan niyo, kuya?
Boy na lang, boy.
Boy, eh, maraming salamat kay Kuya Boy. Pinatagay ako.
May tigas pa eh.
Boy Tigas. Ikaw po, ano pangalan niyo, tay?
Ba't may tigas pa?
<laughs> Boy na lang, ba't may tigas pa, no?
Boy na lang. Kaya nga, may tigas pa.
Ah, Lando, Lando.
Yun. Grabe. Ligtas na daw dito kasi kaya nga tingnan mo sila, nakapag-inom sila sa labas. Oh. Safe na safe na dito. Tagay pa ako, malalasing ako rito sa tondo na to. Kami bili muna tayo.
Mo na, siya na.
Ay, shot mo na. Malalasing ako dito ka. Dahil papashot.
Okay lang yan.
Okay lang ba yan?
Okay lang yan pag nalasing eh.
<laughs> Ayun na, importante.
Pagkatapos matulog eh.
Thank you, kuya. Ano pangalan niyo, kuya?
Ramil.
Gaano po kadelikado sa Leyte?
Walang problema doon. Ano lang yan. Peaceful doon eh.
Ah, peaceful.
Peaceful doon. Walang problema.
Eh, dito sa Tondo, safe naman.
Oh, safe din. Okay lang. Walang problema dito.
Wala pa naman na-experience na ang ano. Lasing na ata ako ah, guys. Tanong ko lang, gaano ba kadelikado dito sa Tondo kapag mga ganitong disoras na ng gabi, madaling araw na?
Dito sa Tondo, di naman po delikado. Kung marunong ka makisama, rumespeto. Dito sa inuman na to, tumagay muna kayo.
Ayun. Sa inuman. Eh, <laughs> tagay na muna. Tagay na muna. Tagay muna na tayo. Tagay muna.
Pakisama lang, pakisama lang.
Pakisama lang.
Pag marunong ka makisama, di ka naman gagalawin ng pating at leon.
Yun!
Chat mo no, chat mo.
Chat mo no, kailan ko na to. Ang daming nagiinom dito sa Tondo talaga, malalasing ako. Magkano po ba kadelikado dito sa Tondo kapag mga ganitong disoras na ng gabi?
Delikado.
Delikado?
Oo.
Gaano po kadelikado yan, boss?
May nag-ice pick dito.
Ah, may nang ice pick dito?
Oo, mamaya sa likod mo, tingnan mo.
Huwag naman, boss. Huwag naman, oh, mamaya biglang hindi ko makita eh. Bumulagta na lang ako eh.
Kawawa ka dito pag dayo ka.
Pagdayo ka.
Ba't ka man ah?
<laughs> Ah, sige.
Wala ito.
Lasing ata ako ah. Thank you, thank you. Thank you po, kuya. Salamat po. Lasing na ako ah. Lasing na lasing din ako doon sa ano na yun eh.
Hoy, umuwi na nga kayo. Gabi na. Anong oras na?
Ah, ba, may ano na curfew na.
Gabi na. Palakad-lakad pa kayo dyan.
Delikado na ba dito, boss? Delikado na po. Sige, sige po, uwi na po kami. <laughs> Pinauwi na tayo ni Kuya. Ay, pare. Ano nangyari sa'yo, pare? Pare, nalasing ako. Nalasing ako to sa... Naiyak ako. Eh, sila ate, oh. Ay, daw sila ate. <laughs> Isabel. Baliw. Ako. Nalasing ako.